Okay guys, pupunta kami sa falls.
Sino ba? Picture kayo tatlo sa harap. Si Menchi na dyan.
Ito po yung aming sasakyan.
Para dyan?
Nakaupo, nakapost na yun.
Tractor.
Ano nakukover yung
Ayan na.
Oh.
Meron kayo lighter niya.
Alis na kami, oh.
Kaya meron kayo lighter niyan.
Meron, meron.
Eh, kalamansi, baka may makita ka siya.
Ito yung aming service.
Ano na?
Aakyat kami papunta sa falls doon sa taas.
Dito tayo kasi magpipicture naman tayo. Doon ka dapat, Carlos!
Okay na mga sir. Okay na, okay na.
Ay!
Ah, Ayan.
Si Menchi, si Menchi.
Ah, kaya?
Iwanan si Menchi.
Oh!
Front na front tayo rin.
Oras na.
Eh, dito ka sa gitna.
Be,
Oh, sakay na, sakay na. Para maalis na tayo.
Sa akin.
Mamaya na lang.
Ay, ang sarap!
Yoo!
Bagong experience.
Adventure!
May pang-vlog si Eric.
Ay, ba, oh?
Malolobat na yan, hanggang mamaya yan.
Ay, ba? Hey guys, yan yung aming sasakyan. Tractor.
Cellphone mo.
Bye-bye!
Dapat dito ka! Dito ka! Dito ka. Ah, ganon? Oo.
Pag dayo, may bayad.
Yun guys, yung tanawin.
Pag ganito ka.
Sierra Madre.
Malayo-layo pa tayo.
Wala na yun ba? Yung bundok pala yun.
Sabi ko na
<laughs> Sabi na pala bundok. <laughs> Ayos pala.
Ang kulong natin, no?
Laki ng gulong, ah. Lak. <laughs>
Yung sasakyan naman kasi kakayanan eh. May minsan na dito sa kanto. Yung sa mukha ng magawa. Mga preno,
Ng view.
Tama, may pautang pa tayo ng ano, memory.
Ang yun,
Yes, adventure.
Baka pa nga.
Ah, nagtaka ako. Sabi ko parang puro tangkay naman yata.
Hinahanap ko nga yung...
Pangalawang parte.
<laughs> Pinutol na, ganun pa rin.
Hinahanap ko yung pagkakulot. Sabi ko wala naman ah.
Pagpunta ko sa likod, di ba? Dito yung mga tato.
Wala natin talaga sasakyan dito, no?
Oo, di pwede.
Ayan.
Kala ko yung kanina na bilos, dito pupunta eh. Hindi pwede.
Yung una-una, yung umikot din yan, pumunta sa amin lang, hindi pumunta rin yun.
Ha?
Talagang dapat ito ganyan?
Oo, oh, babaybayin to hanggang dito.
Alam mo dahil doon, nilalakad naman ko.
Ah, wala naman. Wala naman.
<laughs>
Wala.
Dati na yan, oh. Naglalakad lang sila. Ano, mga naka-BTT pa, mga bakla. Ah, talaga? Oo, sino ba yan? Naka-presko?
Let's go na, sarap ng hangin.
May
Wow, ang ganda.
Oo,
Kaya
oo.
bali na wala ko.
Ah.
Ang ano talaga, oh.
Yes.
Agad, magtanim na tayo. Pero wala ko dito.
Okay doon,
Tignan mo, wala na yung kasama natin, wala na yung bahay.
Ah, ito yung panglaban sa baha.
Ako.
<laughs> Awak ka doon, ha? <laughs> Awak ka.
Si Blessing, ay, dito sa ganitong ano. Panayang ang amin. Ay, maganda na.
Diyan sa unahan yan.
Ito na dito. Yan ba? Uy, punta natin.
Malalim.
Pupunta natin.
Wow, ganda.
Yan o, yan yan ang nasa taas.
Maligo, oh.
Oo, kasi nga dinadaanan.
Oo, kasi siyempre dinadaanan ng
Yung falls dito babagsak, no?
Hindi lang pag... Oo, ito.
Uy, ano yata? Kasi nahulog na.
Wala.
Wow! River crossing!
Wala.
Wala na baon. River crossing!
Hindi naman kami nag-briefing. Kaya nga, akala ko nga. Wala pa. Kaya nga ano eh.
Ito yung adventure.
Oo, akala ko naman. Akala ko lalakad ka. Ayaw mo ba? Uwi na tayo. Kaya mas maganda na
Kakaibang ano eh.
Kaya nga eh, babalik na tayo. Yun pala.
Iba naman ang layo niya, may parang nilalakad lang nila. Tapos na kami dito. Saan? Ngayon, dito? Oo, no. Bakla.
Lakad lang kami hanggang doon.
Oh?
Ano na pagpunta?
Yung tricycle hanggang doon lang sa bungad.
Wala na yun.
Ah, dati.
Lalakarin lang.
Parang sinasakyan namin.
At least ngayon may naisip na may ganito na, no?
Ngayon meron na.
Mapapatay mga gamit na.
May tractor na.
Ayan yung sinasabi ko sa panahon, ganyan, oh.
Ganyang ilog.
Yan.
Kaya pwede tayo dito mag-spot.
Yung?
Pwede mag-spot dyan, no?
Ah.
Maganda dito, Teresa, kaysa doon.
Ano na?
Maganda rito kaysa doon. Kamo yan, no?
Oh, malapit na.
May makita ka pa mga niyog. Presko. Ano? Libreng buko, oh. Wow.
Yan, no, ano pa tawag niya?
River crossing! Woo!
Parang parang
Sarap. Ay, sarap maligo, oh. Sarap humiga, eh. <laughs> Ako gumana yung tubig.
Yan, oh, ha?
Oh?
Eh, yan ang sinasabi ko sa'yo.
<laughs>
Ah, tawag lang ha.
Oh,
Mabigay. Hawak ka dyan, hawak. Malalim na yung piking-piking na nga ako. Uy, Diyos mo. Sa'yo, bakit gano'n?
Ito dito.
Hindi nyo sinabi. Kaya tayo sasakay ng traktora. Diyos ko.
oh, tapos na yung river crossing.
Ano tayo dadaan? Ah, malapit na tayo. Oh, exciting na eh, kaysa doon sa van.
Kung makakapasok pala mga tricycle, doon din dumadaan.
Hindi. May iniikutan lang kami.
Ah, may iniikutan. Parang ito, parang shortcut.
Oo.
Ah.
Oh, hindi kaya matanggal yung pagkakakabit niya. Ang tahimik ko, no? Hindi ka na.
Eh, paano yan ba? Para sa aeroplano lang yan, yung nagkakaroon ng konting ano.
Hindi ka lang makatini.
Turbulence.
Parang sa barko, Kuya Boy, yung parang maalon lang.
Oo.
<laughs> Maalon lang.
Hindi ka na makatini. Mabibis ka.
Bubuko
Nature na nature.
Meron dito to, nagpaparent ATV, mga ATV.
Ah, gano'n? Meron din.
sa mga resort.
Sa mga resort.
ATV.
Woo! Wow, may uwak pa oh.
Di ka na kaya.
Ayan oh, ang daming uwak oh. Andun oh, sa puno.
Yung mga oo, dyan. Ngayon, kung inabot niyo pa yung bumababa yung mga unggoy.
Ah, may mga unggoy dyan?
Oo, mataas yan.
Meron dyan to mga agila.
Hindi, hapon yun eh.
Ay, mga ano, Philippine Eagle.
Ah? Oo.
Dalawa lang sila meron dito isa.
Hmm.
Ah, falcon. Ay,
Woo! Ayan, malalim-lalim na. Kasi umulan eh.
Siyempre,
meron pa ba na? Dami pa na, wala yung falcon.
Woo! Saya, saya. Woo! River crossing! Sierra Madre na tong bundok na to, no? Lord.
Ha?
Ano ba? Dagat?
Sierra Madre, no?
Hindi.
Pero,
Ilog na parang may talon-talon.
eh, galing sa bundok. Pero ganyan din na sa ano.
Taas ng mga bundok, no?
Sabi sa akin, sinabi ko hindi ako lulublob. Ano? Oo, paano ko na sobrang kanina?
Teka, pa sa kanila.
Tayo man.
Ito natin nakaganyan lang.
Tawa.
Malapit na, malapit na.
Ay, hindi, sa ano?
Malapit na ito.
Lapit na yan.
Pwede na.
Parang pagpasok na.
Ah, yun.
Ayan, oh, yung ganyan, ganyan, oh, linaw, oh.
Laktas Falls. Laktas Falls. Woo! Linaw ng tubig, oh.
Kaya nga, Mena.
Yung katawan mo dyan pag nakahiga.
Oo.
Para kami namassage. Yan tayo pupunta sa Laktas Falls.
Masarap yun. Sarap ng
Ano labi-labi? Pwede. Ano labi-labi?
Ano na? Nila yun. Wala mo lang kapitaw.
Di pang forma. Saka yung
Oo, yung gulong.
Sira.
Oh, gulong.
Kaya resort yan. Sa resort galing yan. Bye-bye.
Wala malapit na tayo. Malapit. Malapit.
Talagang sa ilog talaga dadaan, ha?
Kaya,
Ito malamig eh.
malamig na. Pero malinaw.
Ayun.
Ay,
Yan na.
Oh, ganda.
Mama, linis. Kahit dito ka na, solve ka na.
Malakas tubig.
Ah, okay.
Malakas tubig na.
Guys, ang ganda ng falls.
Ba? Dito mo lalabas tayo?
Hindi kayo magsiling.
Wala kami yun, pag hindi naliyaw na yun.
Ay, galing pa. Dinalawa na. Kita mo, parang hindi kayo nakanin dyan.
Guys, ang linaw ng tubig. Sarap maligo, ang lamig.
Anak na
Ayan po yung falls.
Wala na kami.
Nature na nature.
May ano,
Okay guys, uwi na kami. Tara kami sa next na falls.
Ang bilbil ko. Wala nang oras na.
Meron pa ilaw, hindi na masakas naman. Kung ano nga,
Dati hindi naman ganito tractor gamit ko eh. Alam mo yung tractor na ano to?
Yung ano,
Dalawang gulong sa harap.
Yung normal na.
oh, mahina lang yun eh.
Oo.
Oo.
Ganun dating gamit namin.
Ito, malakas na to eh.
Ganun dating gamit nila dito.
Yung normal na tractor, yung dati.
Oo, oh, tractor, oh. Ito, pangmalakasan na to eh.
Ito, upgraded na eh.
nakakulot pa yan ng ano, ng kahon. Oo, bata, ano na.
Ayan.
Nakakulot pa yan.
Eh, yung daan. Daan sa ilog. <laughs>
Dar, kapit lang, Dar, ha? Kapit. Yan naman tayo bukas, ha? Ay, yung kabila dyan. Doon naman tayo.
Ano naman meron dyan, par?
Ah, ano lang siya, ilog lang.
Ilog din.
Ilog lang, ah. Pero maganda naman dyan, view.
Ah, ayos ah. Punta na kami ng Abungan Falls. So guys, yung mga pampasada nila dito. Mga tractor. Yan. Wala, pahirapan siguro yung pagpunta ng inbox dito, no?
Oo.
Ah, yung kanina pa tong inbox ah. Yung nakasunod natin.
Ah, siguro to yung
Ay ba? Yung kanina. Mahirapan ka dito. Ay, may angkas ka pa.
sigurado pinaglakad niya eh.
<laughs> Oo.
Ano to?
Ah, dahil ano siya eh.
Ano mo nga yun?
Hanggang dito na?
Wala po.
Oh, mahirap yung daan ah. Ayun oh. Malaki yung bato eh.
Dar, kapit lang, Dar, ha?
Ayun oh. Malaki yung mga bato eh.
Kapit lang, kapit lang.
Oh, kapit, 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 kapit.
Alin?
Gagal.
Nagulog ba, Dar?
<laughs>
Nakakapit sa building.
Lalaki ng bato guys, pero galing nila. May mga prutas pa sa taas.
Ano yun? <laughs>
Guys, oh. Hindi ganun kahirap yung daan. Yung daan pa lang, may tubig na.
Kaya ba kasi, kaya naangkat talaga rito yung ano eh, yung talagang ano niya eh.
Kuya, hindi naman ganito yung dinaanan natin dati.
Hindi naman talaga rin daan. Kumbaga, pag ito yung sinakyan mo kasi, doon ka na talaga sa ano. Sa,
Hindi, ganito rin yung sinakyan namin eh.
ay, iba naman.
Bago.
Wow. Niligo na sila, oh.
Uy, di ba tayo dito na lang tayo?
Oh.
Ay,
Wow, buko. Oh, buko, ang dami, oh. Oh. Falls. Pahirapan yung daan. Kailangan mo sumakay ng traktura.
Oo, tao.
Tao eh.
Tayo.
Wala ng tao.
dito na tayo.
Tapos maglalakad ba?
Oo,
Oo, lakad lang tayo.
Ano lang, atin lang.
bakit no?
Akit lang.
May wagon ba to?
Yung maiwagan ba to?
Oh, picture guys sa bato.
Yun? Oo.
May entrance eh.
Hindi.
Taas.
Ay, pala.
Hindi.
Ay, hindi sila pala dami.
Oh, pala.
Okay guys, nandito na kami sa Abungan Falls. Ito yung sinakyan namin. Kailangan nyo sumakay ng traktora papunta rito. Ayan. Kailangan pa daw namin maglakad paakyat dun sa may Abungan Falls. Ang ganda dito guys, nature na nature. Ang daming niyog, mga puno. Nakaka-refresh. O ayan guys, umpisa na kami maglalakad. Akyat kami ng Abungan Falls. Dito pa lang, malinis na yung tubig oh. Wow!
Mig.
Ang ganda eh.
Baho to, ang lamig.
Yan, dito pa lang, pwede ka na maligo. <laughs> Ayun guys, oh. Dito pa lang, oh, linis ng tubig. Nature na nature. Oh guys, akyat na kami. Na kami sa Abungan Falls. Dito sa may Ibona, Dingalan. Napakaganda. Nature na nature. Punta kayo dito guys. Kung gusto niyo ng adventure. No? Wow, napakalinis ng tubig galing sa bundok. Lakad lang kayo ng konti pagbaba niyo doon sa may tractor. Yan, sakyan natin yung tractor.
<laughs> Konting exercise. Wow, ayun, nakikita ko na. Ayun oh, sa taas, ang ganda. Wow. Nice.
Hindi kaya talaga lakarin.
<laughs> Wow, ang ganda.
Hindi nga kaya nito.
Hindi ka kaya ni Dara?
Yun guys, oh. Yun ang Abungan Falls. Dito sa may Ibuna, Dingalan.
Dali pa man to, oh. Mas maganda pala dito.
Ganda guys. Takay dito. Tagong Paraiso.
Tara, nagchichikas na ako eh.
Mini Falls. <laughs> Good afternoon po.
Bus ng tubig ba?
<laughs> Bus na? Hindi niyo kami tinirhan? <laughs> Wow, ang ganda oh. Wow, very nice.
Hindi ka kaya ni Dara talaga?
Oh, mahirapan si Ate Risa. Ayan guys, wow. Amazing. Wow. Ganda. Ayan guys, oh. Yun ang natagong paraiso. Vlogger na this. <laughs> Ah, ganda.
Ay, ikaw mamaya ulit.
Ang dami palang tao.
I open my eyes underwater.
Wow, ang ganda. Ang ganda guys, oh. Yun ang boss. Ang ganda, no? Mas maganda pala dito eh. Uno.
Maganda pala dito, guys.
Abungan Falls dito sa may Ibuna. Ibuna, Dingalan, ang ganda.
Ay, kay Mami, oh.
Guys, ang ganda oh. Abungan Falls dito sa may Ibuna, Dingalan, Aurora.